Magandang umaga, guys. Pupunta kami ngayon sa Lake Holon, guys. Lake Love ang tawag sa Dubai, guys. Maaga kami nagbiyahe para marami kaming makita kasi 'di ba first time namin, first time ko na mag-tour sa desert. Ayan. So marami na kami nakikita ngayong mga temple, mga ayan, iba-ibang templo, magaganda. So ayan. Ayan, medyo mainit kasi madadaanan mo yung disyerto ng ubod ng lawak. Tsaka may makikita ka ring mga hayop dito. May nakita nga kaming usa. Tsaka iba-iba yung puno dito, guys. Meron ding mga kamatsili. At tsaka parang hindi siya nakikita talaga yung ordinaryong puno. Ayan, sobrang init. Makikita nyo, walang katao-tao. Tsaka meron silang mga iba't ibang struktura dito. Makikita nyo, meron siyang El Rancho ng hari at reyna dito. Meron din silang sariling rancho ng mga kabayo at saka mga camel. Kaya makikita mo yan siya, medyo malayo lang kasi hindi mo siya mag-view ng malapitan. Yan, madadaanan lang natin yan. Papunta doon tayo sa Lake Love. Ayan, so, ayan. Yung disyerto nila masyadong parang mukhang putik, 'di ba? Tsaka maabog po yan. Kakaiba kasi ano siya, rusty talaga yung sand. Masyado siyang pino. Yan. Medyo isang oras din ang inabot namin sa biyahe para makarating kami. Tsaka makikita mo yung squad ng mga horse, guys. Ayan. Kasi nagpa-practice din sila para din sa mga pelikula na ano, madadaanan mo yun, nagtitraining. At saka, ayan, makikita mo rin yung sa kilid ng daan, merong mga punong malalaki. At saka makikita mo, meron din siyang mga wild na mga animals na hindi ordinaryo, no? So, magaganda siya. Kagaya ng iba't ibang kulay na ibon. Tapos para meron din silang ano dito, yung malalaking rabbit na nakikita mo lang siya na tumatalon-talon, ganun. So, ayan, makikita mo at madadaanan natin.
Tapos makikita mo yung magagandang mga, ayan guys, nadaanan na natin yung mga, ano, may camel, tsaka meron mga crocodile din ata dyan, nakita namin, tsaka may mga peacock.
Ano?
Parang ano siya, hindi siya natapos na zoo. Parang pinagawa nila pero hindi siya natapos. So nadaanan na natin yan, guys. So ayan. So medyo malayo-layo pa konti yung biyahe natin papunta roon. So ang gagawin natin, wala, mag-enjoy na lang talaga tayo sa view kahit na mahirap, no? Tsaka malayo. Pag ganitong mga disyerto yung travel-travel mo, guys, kailangan mo talaga ng tubig para hindi ka ma-dehydrate. At saka dapat ano, Mayroon kang Katinko para sa sakit ng ulo. Ayan, so malapit na tayo, konti na lang. Ay nako, nakakahilo. Kasi nung nagbiyahe ako, ang sakit-sakit sa ulo talaga guys. Talagang maano ka. Ayan na. So guys, konting ano pa, konting oras pa bago tayo makarating kung saan man tayo. Parang paulit-ulit na lang tayo, no? Kasi malayo nga yun, guys. Nasa sa kalagitnaan kasi siya ng disyerto, guys. In the middle siya ng papuntang Oman, desert, between Oman. Yan. So, nakarating na tayo. Andito na tayo. Ayan. Medyo gabi na kasi dumating kami dito. Almost 4:30 na. Yan, nagmamadali na kami maglakad para mas mabilis, diba? So, ayan. Yan. Makikita mo talaga ang ganda ng tubig. Talagang ubod ng linaw. At ang lamig, parang pwede ka rin uminom dito. Ayan. So, para makarating tayo dun sa dulo, madadaanan natin yung parang sapa na to na marami siyang isda. Crystal talaga yung tubig. Talagang maa-amaze ka kasi nagbo-blue-blue talaga siya. At saka, ayan, kasama ko kapatid ko. Kahit na hindi kami nagkakaintindihan paminsan-minsan. Ayan, meron siyang little fountain, guys. Makikita mo naman talaga ang view na ubod ng ganda at saka ang fresh ng hangin. Ayan. So, ayan. Marami din mga tao dito, mga turista pumupunta, guys. May almost dito, ano, Pakistani, Emirates people, tapos Indian, mga ganun, mga iba't ibang lahi na rin ang makikita mo dito, hindi lang Pinoy. So, ayan, nakarating na kami. Medyo pasilip na talaga yung araw nung nakarating kami, guys. Kasi hapon na kasi kami pumunta dito. So, ayan, makikita mo talaga, guys, pag ikaw nakarating, ma-amaze ka talaga sa view, guys. Kasi buhay na buhay talaga yung mga, ano, yung iba't ibang kulay na isda. Hindi ko lang talaga siya ma-view kasi ano eh, medyo parang ano na, busy na yung, tsaka pasilip na kasi yung araw, guys. Kaya nagmamadali na kami maglakad papunta dun sa dulo kasi ano, ayan. Medyo malayo-layo pa konti yung lalakarin namin. At saka, ayan, tsaka ano, malayo-layo pa nga talaga, guys. So, konti na lang, guys.
Makikita mo talaga at ma-amaze ka. Ayan, merong mga blue. Parang pabalik-balik lang kami kasi ano, malawak kasi ito eh. Yung daanan na to, malawak. So, merong mga wild ducks kang makikita. At saka, meron kang makikitang mga... Actually, malawak talaga to siya, nasapa. Parang hindi dali-daling takbuhin. Oh, 'di ba? So, ayan. Makikita mo yung mga ibon nagliliparan, tsaka ano, hindi ko siya ano agad kasi ano yun, isda, ayan oh. Mga isda yan guys, yan, lumulutang-lutang na sila. Tsaka yung ibon, ayan, makikita mo ang ganda, 'di ba? Oh, sana makapunta kayo dito para maka-experience din kayo ng kakaibang ano, feeling na ang fresh ng hangin, meron mga isda, tsaka ayan, mga flowers, medyo ano lang talaga yung flowers. Maganda yung flowers, kakatanim lang ata nito guys eh. Kaya ayan no, tingnan nyo. Hindi ko tuloy na picture ng maayos kasi nga wala eh, parang kalbo yung bukid dito parte. Pero ano, in fairness, maganda naman yung view sa ibabaw. Pag andun ka sa ibabaw, makikita mo yung view. Ayan no. Makikita mo, ayan. 'Di ba ang ganda? O, ayan. O, ayan. Makikita mo talaga siya. Medyo nag-enjoy naman ako sa bakasyon namin. So, yan lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. At saka, ayan, pauwi na kami. Medyo inabot na nga talaga kami ng gabi guys. Makikita mo talaga may iba't ibang lahi dito na nagpipiknik guys. Ayan o. Pwede rin matulog dito kahit gabi. Hindi naman sila natatakot kasi may mga security naman ata rito. May mga tent silang dala. Tsaka ayan oh. Ibang lahi yan. Ayan, madilim na. Hindi na namin nakikita yung mga gubat. Kaya nag-flashlight na kami pa uwi. Oh. Ayan lang po guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking mini vlog about sa lake, Love Lake ng Abu Dhabi. Thank you and God bless us all. Bye-bye.